Hey, anak. Gagawa tayo ng airplane.
Oh.
Dali. Gagawa kita ng airplane, nak. Nagawa sa papel. Ito. Dali.
Ah.
Ayan na. Oh. <laughs> Nak, nana ko nako. Oh, J. Oh, tanawa. Tanawa. Nak, tanaw mo. Oh, siya, J, J.
Yeah, we. Oh.
Tara. Tara dito ka.
No?
J. Nako, J. Airplane. Dali, ana oh. Dali. Gunite dire. Ani oh. Dire gunit. Ana oh.
Iyan na.
Ana na siya oh. Oh. Oh.